Sa Cebu naman, patay ang tatlong magkakapatid matapos malunod sa ilog. Paniwala ng kanilang ina, sinadya ang nangyari sa kanyang mga anak. At ang sospek niya, engkanto. Mula News five Cebu, ikwento mo, Arnold Bustamante.
Hindi na magagamit ng magkakapatid na Rodmar, Raymart at Rafael ang mga bago nilang gamit pang eskwela. Yan ay matapos malunod ang tatlo sa barangay Saksak, Aloguinsan, Cebu noong linggo ng hapon. Kwento ng kanilang inang si Maribeth, hindi simpleng lunod ang nangyari sa kanyang mga anak. Paniwala niya, nilunod ng engkanto ang tatlo.
Pagdududa namin na pinaglaruan ng mga diwata sa puno ng mangga. Nilunod yung mga anak ko kasi naabutan na sila ng alas dose ng tanghali, baka naingayan sa kanila.
Kahit ang lola ng mga bata naniniwalang may engkantong naninirahan malapit sa ilog.
Pag atong Domingo,
Noong linggo, sabi ng anak ko may tumatawag, sabi daw nandito kami.
Isa sa mga naghanap sa mga bata ay ang lolo nilang si Carlito. Kwento niya, magkakatabi ang magkakapatid nang makita niya ang kanilang labi sa ilalim ng ilog kinabukasan.
Ang isa na nasa gitna, yun ang una kong nakita. Malalim talaga ang tubig, di ko kayang languyin.
Maging ang mga guro ng mga bata, labis ang paghihinayang sa pagpanaw ng tatlo.
Mabait si Rodmar. Tinetrain ko yon kasi siya palagi ang contestant namin sa Math Challenge.
Nalungkot ako, sir. Naiyak pa ako kasi ang bait niya. Hindi ko akalain na ganito ang mangyayari.
Wala namang nakitang foul play ang mga pulis sa nangyari, pero dahil sa mapait na karanasan, isa sa ilalim sa stress debriefing ang ina ng mga bata. Arnold Bustamante, News five Cebu.